So ito mga kahabi, ano, ah, yung ating dalawang makulit na pabida ay pag gantong oras, tanghali, nasa ano yun? Nasa ah, gubat. So pupuntahan natin, pakikita ko sa inyo kung saan sila naglalagi. So babalik lang sa atin kasi yon mamaya. Ah, bumabalik dito sa atin pag mga bandang alas tres, alam nila kainan na ng ano eh, kainan na ng ating mga manok. So yun, alas kwatro, yan. At saka lang bumabalik. Pero pag gantong tanghali, ang ano niyan, ang daily routine nila talaga, nandun sila sa gubat. Dun. Yun, yung lugar na yon, yung lugar na yon, yan, dyan, dyan yan palagi. So, titignan natin. So, tanghali ngayon, actually, oras ng pahinga. Kaya lang, ah, dito kasi napakasarap ng ano, yan o, tignan niyo yung ating paligid dito. Green na green. So, ang sarap din dito. Although, nag nagtatrabaho na si Brother Nitoy doon sa atin, pero tayo ay magagala lang tayo konti. Gusto ko lang makasi, ano, makasinghot ng masarap na hangin. Yan. Kaya nga lagi ko sinasabi, pag may mga dumadaan dito sa sa lugar na to, ay yung dalawang uwak ay wag huhulihin. Kasi sila po ay ano talaga, pakawala. Hindi natin yun kinukulong eh. Kumbaga yan ay lumaki na dito. Kaya lang sa pagkain, doon naman sa atin. Ayun na. Para narinig ko na. Para narinig ko na si ano ah, Yuan ah. Narinig siguro boses natin. Oh, ayun, ang dalawa. Ayun, dalawa oh. Yung dalawang pabibo. Ayun, nandito nga oh. Ayan. Sabi ko nga sa inyo, yung dalawa na yan eh, no. Yan. So, oh, ano? Ah. Yan. Yan, yung dalawa nandito. Yan. Oh, tatawagin natin. Tatawagin natin dito. Kasi talagang dito, paborito nila rito. Tong spot nila eh, sa ano, pag maaga-aga pa. Ah, mga tanghali ba? Yan, paborito. Ah, halika dito. Halika dito. Yuan. Ito. Halika dito. Oh, anong ginagawa niyo dyan? Ha? Ah.
Anong meron dito? Yuan? Yuan? Yuto? Oh, ganito. Halika rito. Oh. Oops, saan ka na? Saan ka? Oh, yan, dapo. Oh, yan. So, eto. Ayun pa yung isa. <laughs> Ano, kumain na kayo? Ha? Kumain? Oh. Kumain? Anong ginagawa nyo rito? Ha? Oh. Oh, sana daw magparami kayo. Ha? Hindi ko alam kung sino lalaki sa inyo at sino yung babae. Ayan na naman. Oh, ah, alam niya, kinuha na na, kinuha na naman yung <laughs> du, dulo ng mic natin. <laughs> Loko, loko-loko talaga to. Ah, yung dulo ng mic, kinuha na naman. So, talagang ito, makulit, makulit talaga to eh. Oh, okay talaga. Nakakita lang kayo ng mic eh. Oh, ano, ano na? Kinuha yung dulo ng mic natin, tamo. Ang kulit talaga nito. Oh. Oh. Nasaan na ang dulo ng mic? Oh. Ayoy, itinago ang dulo ng mic. Doon, kukunin natin. Kung saan tinago ng dalawa. Nakita nila naman yung dulo ng mic natin. <laughs> Eto, nangungulit sa atin. Oh. Saan kayo pupunta, ha? Saan pupunta? Ha? Oh. Kayo talaga. Oh, uwi na kayo doon. Uwi, uwi. Uwi na doon. Wala naman pagkain dito. Nandun ang pagkain. Oo. Hindi naman pagkain to. Mic to. Kinuha niyo yung dulo ng mic natin. Oh. Ano, saan mo nilagay? Saan mo itinago? Itinago, itinago dun sa ano, sa puno. Oh. Wala tayong mic. Anong gagamitin natin? Oh. Kayo talaga. Parehas kayong pasaway eh. Pasaway, oh. Oh, wala nga. Eh, ang pagkain, nandun ang pagkain natin. Sa bahay. Sama kayo doon. Kakain tayo doon. Kakain. Kakain. <laughs> Oh, oh, may binubulong, may binubulong. Oh, ah? Ano binubulong mo? Oh, wala nga tayo pagkain dito. Nandoon, oh. Sabay kayo sa akin, pupunta tayo doon, dali. Doon pupunta tayo. Huwag mo kalikutin ang tenga ko. Kayo talaga. Oh, lakad tayo. Doon, dali, hahanapin ko pa yung mic kung saan mo tinabi. Oh, ito talaga. Oh, oh, nag-aaway pa dalawa, oh. Oh, oh sige na. Lipad na kayo, lipad na. Aray ka. Tama to. Nangungulit, oh, yung tenga ko, oh. Sige na, doon, doon. Oh, lipad na kayo doon, lipad. Lipad doon, dali. Uwi tayo, uwi. Oh, lipad na doon. Hahanapin ko yung mic kung saan nyo nilagay. Oh, kinulit lang ako ng kinulit. Kinuha. Kinuha na naman yung dulo ng mic natin. Kanina naagaw natin. Ang problema, Dinala niya doon sa lugar na yun. Yun, doon niya nilagay doon sa lugar na yun. So, hahanapin ko ron kung nandoon. So, yan ang makulit dyan. Oh, saan mo nilagay? Ikaw talaga. Oh, saan mo nilagay dito? Oh. Oh, saan mo tinago? Yung dulo ng ano, foam, yung foam natin. Saan mo tinago, ha? Tinago mo dito? Ikaw talaga. Oh. Di ko makita, maliit lang yon. Oh. Ikaw talaga, Yuto ha, makulit ka. Si Yuan ang kumuha kanina. Si Yuto naman ngayon. Ah! Ah! Oh, yan na. Wala na. Di ko na makita tuloy kung saan yun nilagay. Oo. Oh, saan yun nilagay, ha? Saan mo nilagay? Yuto, saan mo nilagay? Oh, hanapan, hanapin mo kung saan mo iniwan. Ha, saan mo iniwan dito? Ikaw talaga. O, uwi na ako. Iwan ko kayong dalawa dyan, ha? Ayun, nadali yung ano natin. Yung dulo na. <laughs> Sinabi niya doon, napansin ko doon niya nilagay. So, hindi ko na, hindi ko na makita kung saan. <laughs> Ayan. Susunod sa atin yan, Tanyo. Susunod sa atin yan. Dito, paborito nilang spot sa lugar na to. So, dito sila naglalagi. Yan. Ay, ngayon, ha, ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Tingin ko, tingin ko alam niya kung saan nilagay eh, oh. Ayaw umalis doon eh, oh. Ah. Ah. Ayun eh, oh. Mukhang doon sa sa tabi ng puno na yun eh, doon niya nilagay eh. Eh, baka may sinuksukan siya eh, pero ah, buti lang may spare tayo niyan. Ayan na, iwan na natin dito, tapos susunod na yan. Yan dalawa na yan. Susunod na yan doon sa atin. Ah, uwi na ako! Iwan ko kayo dyan! Ayun, ayun na. <laughs> Nauna pa sa atin. Nauna pa sa atin. Oh, saan kayo pupunta? Ha? Oh. Oh, halika rito.
Oo. Ayan, nauna pa sa atin, no, yung dalawa, oh. Ayun. Ayun, dalawa, oh. Ayun. Ah. Kayo talaga. Parehas kayong pasaway. Kinuha na naman yung ano. <laughs> Yung dulo ng mic ko, kinuha. <laughs> Mahusay, mahusay talaga tong dalawang to eh. Ay, nako. Ma- mahusay kayong dalawa. Oh. Andito na tayo sa ating shop. Eh, imagine niyo yun. Yung layo na nararating ng dalawa na yan. Kasi yun, nandyan. Ayun. Kasama na ahas natin. Ayun. Yun yung ahas. So, yung mga iba, nagtatanong kung anong klaseng ahas daw yan. O yan, itututok ko na ng malapit. O, para makita niyo yung ahas natin. Ayan. Dalawang ahas natin, nakangiti pa. Ayan, nakita nyo? O yan din si U one saka si U two. Nandyan. <laughs> Sa, yung dalawang makulit. Ayan, nandyan sa taas. Ayan. Ayan, oh. Ah. Ano na? Ah. May saging pa ba dyan, Toy? Pahingin isa. Ayan. Bibigyan natin ng saging. Hagis mo rito, Toy. Whoop! Oh, nakakita ng saging. Oh. Oh, halika na rito. Kain. Oh, dali. Baba na. Oh. Oh, saging ka na. Nakakita ng saging. Hello. Oh, dali. Baba na bago ko to kainin. Kakainin ko tong saging. Unahan ko kayo. Oh. Kaya na. Actually, itong saging namin, uh, kung tawagin ito ay, uh, ang tawag dito, Espanyola. Espanyola ang tawag dito sa saging namin. Kasi ito po ay bunga rin ng aming ano, bunga rin ng aming uh, saging na tanim. Ayan. Masarap din po yung saging. Kasi fresh na fresh eh. Oh. Halika na. Ayaw niya? Yan. Ayaw niya? Ah, sige, ayaw nyo. Ayan. Uubusin ko to. Ayan. <laughs> No, no. Makulit lang. So dito, yun nga, inumpisahan na natin yung ating uh, lamesa na ginagawa. Ayan.
Ayan. So, andito rin si Brother Nitoy, katulong natin sa paggagawa. So, yung ating, uh, yung gilid ng lamesa, pakita ko sa inyo. Yan, ito. Ito yung nilalagyan natin na edging. So, so ito yung gagamitin natin. So, ano rin ito? Yung three-port na pinagputulan, kinat natin lahat kasi ito yung i-bend natin para ma-bend natin dun sa loob nun. Yan. Yan. So, ayan ang gagamitin natin. Ah, pinag pinagpawisan ako dito sa mga to. Oh, ay ka na! Baba na! Ah, baba na! Dali, may saging pa, oh. Dali! Baba na, hanggat may saging pa. Oh, yun. So, ito na isa. Bumaba na. Alam mo na pagdating sa saging. Kakain at kakain ito. Oh, halika na rito. Oh. Yan si Yuan. Ah, meron siyang zip tie sa paa. Ang kumuha kanina ng ating ah, mic, si Yuan. Pagbalik natin doon, ang kumuha naman si Yuto. O yan. Oh, halika na rito. Baba na. Oh. Ayan. Ayun, yung isa. <laughs> Hindi nakalanding. Baba na, dali na. Oh. Kakain ng saging, oh. Eto, bahala ka. Maubusan ka ng saging. Halika rito. Ayan. Oh. Ah. Kaya nga ito po ay ano, gala. Dito natutulog to sa atin. Actually, kasama ng mga manok. Ito po ay natutulog kasama ng mga manok natin dito. Sa ano, sa sa mangga. Sa puno ng mangga. Halika na dito. Psst. Yuto. Yuto. Halika rito. Hahanapin ko patuloy yung dulo nung ano, nung mic natin. Tinago dun sa may ano eh, sa may kahuyan. Oh, to. Oh, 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 oh. Ayan na. Nakakuha na. Oh, go na, go. Ayun. Lipad na. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat mga kahabi.